What's up mga mga kabi, uh, for today's vlog mga kabi is um pakit-on na to kung kuan mga kabi kay dili ro maayong panahon no, so kinahanglan kinahanglan ato sang respetaran gyud kung nasa kaitasan gyud. So kinahanglan atong dawaton kung unsa gyoy kuan gyud sa amahan nga nasa langit gyud. So kinahanglan mga kabi, yo what's up mga kabi, is ipapakita ko sa inyo ang baha na na pumapasok sa bahay natin. Ah, maswerte itong bahay sa akin kasi kasi mababaw din ito. So yun ang yun ang baha po nila po. Papakita ko sa inyo. Brr. Tingnan mo mga kabi, oh. Medyo baha yun mga kabi. Lapos kayo diri sa ilang balay. Ah, tingnan mo mga kabi. Yan. Mura palagi itong dagat ito mga kabi.
Doy!
Tingnan nila. Wala na ilang gikago mga kabi. Oh. Wow. Wala, palaging basag. Yan. Grabe oh. Grabe pagkahugaw mga kabi. Sobrang dumi. So, so ayan mga kahabi. Grabe oh. Sus, sobrang lawak mga kabi. Yung baha nila mga kabi. Ah, walay, wala siya kaso dire kay simento. Unya minsan wala sa ni kaso. Grabe dire oh. Ah. Grabe oy. Lakas. Lakas gyud baha. Kita. Grabe gyud oh. Ah. So ah, miga grabe oh. Sobrang baha. No. So so ato na ta patungog sa mua basig. Ah, grabe kayo murag dagat.
So ayan.
Brad, nasa si Gino, Brad, na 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 nagwala ka na, Brad.
Grabe ilang baha mga kabi, oh. Swerte sa amin kasi walang kuan dyan eh. Wal, merong lupa. Pag tanawa mga kabi.
Gamay na lang jud kuwang, usa ka po. Ay, so like this. Gamay na lang jud kuwang ko na mo. So, dito tubangan. Dito tubangan, kaya mo tubangan ko na kinana ko sa ungon. Ila, tubangan mo gamay na jud.
Grabe mga kabi.
Away na rin. Oh, gapon na oh, way gapon.
Ayahay kayo kay
Wala, suod kay lahat. Ay, nagtao diha.
guto po lagi. Ayan mga kabi. Sa loob po naming bahay. Uh, tingnan mo. Ayan. So ganiya mga kabi is daghan kay nagakot og tawo niya nang ara nang yabo sa may kuan mga kabi sa may drainage. Kay nisod yun ilang bahag yun mo na ilang sulti ngadto sa sa amo silingan pod. So tan-awa rin ninyo. So kaning baha dire is kuan ni siya, may pud ka pagka simento pud ni siyang baha. So mao na gid ni mga kabi. Uh, sobrang sobrang galit po ito mga kabi. Uh, sobrang hindi maganda, no. So kinakailangan po natin uh, napakalawak. Parang dagat ito mga kabi. Tingnan mo. Yan. Sobrang ma- ayan mga kabi, oh. Na, malalim dito mga kabi. Palagi itong dagat mga kabi. Ayan. Na, hasta mura pod siya simento mga kabi is dili pod siya kakuan. Na, makapal yung tubig mga kabi, oh. Hindi ito basta-basta hindi ito basta-basta maka, makipagtawid kasi makapal yung tubig, oh. Ayan. So mao na gid ni mga kabi. So ato sang tuyukan jud dito mga kabi. Isig
Kap, nganong to Sunshine, Kap?
narito lalulay.
Ngano lagi sa Sunshine? Di ba to si Papa?
Tingnan mo mga kabi. Ah,
Nagkubos.
Wala siya na tubig sa inyo do.
Wa oy.
Da, ani ani ka bukad ako no, may din din. Di ba kita tampay kuminti ka kay Kita mo ilang ilang agi.
Grabe oy. Na, tingnan mo mga kabi. Ibis imbis simento tani mga kabi gisod yun.
Ay na, ang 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 manok kay ang ang iring kay naning kamot ang tuwa sa mo.
Na.
Tuwa sa mo tupikas.
Asa man?
Tingnan mo ito mga kabi oh.
Oh, dali re, dali re, naning kamot.
Na naningkamot dyan sila mga kabi.
Ilang ko ana, ilang ka.
Sobrang lawak. Wa mo kuan la gel bags de.
Nam ni parkingan nila di mo lakas ang tubig.
So nisod yun ang tubig oy.
Lakaisi laka kaiping so.
Tingnan mo mga kabi oh. Sobrang hindi maganda yan mga kabi. Yan, tingnan mo. Ito, ito. Yan. Yan, lagi sila naglilinis.
Linis-linis si karon. Naglilinis lang karon.
Yan.
Pansawa yung balde karon. Uy, baha ito ron.
Wa, baha dito. Grabe dito. Yun. Murag dagat mga kabi. Grabe oy. Di madagit. Walay kaso diri mga kabi. So kanilang makuanan ani mga kabi maputuhan. Muragig swimming pool diri mga kabi. Ayan mga kabi oh. Herb. Lagi sila naglilinis mga kabi.
Unsa man imong gibro? Isod na sa kuan tiray. Hoy, isod sa kana ba? Oh, soft drink niyo.
Grabe oy. Kayod mga tao diri mga kabi.
Ay, wow, ka wow ka.
Yan. So oh,
Uy, mabasa niya ng kuan.
makapal yung tubig dito. Dado eh. Makapal yung tubig.
Grabe dito. Tanawa rin nila mga kabi. Baga kay tubig diri mga kabi. So ayan mga kabi. Paano ito mawala dito mga kabi? Paano mawala yan? Ng tubig.
Uy, vlogger.